Meron kasi lapu-lapu na ay.
Lapu-lapu. two eighty na lang yan.
two eighty. Talakitok, talakitok ba to? Talakitok? Talakitok ba to? Hindi, no?
Hindi. Spartan.
Ah, Spartan. Magkano dyan?
Sarap yan sinigang.
Sarap ang laman.
Magkano?
two twenty.
Maya-maya. Ganyan, yung kulay pula. three fifty. Boss, boss, dito magkano, boss? Dito?
two eighty oh.
two eighty. Doon, two twenty. Assorted. Ito maganda, two twenty. Ganda. Ano yung tilapia ba yun, ay?
Alin po?
Ayan, tilapia.
Sambato po yan, masarap pong paksiw yan, pirito.
Magkano dyan?
Tandaan ko na nga lang binibigay, one fifty ko yan eh.
Ang dami.
Sarap po niya, pag natikman niya, hanapin niyo yan.
Gusto, boss.
Magkano yellow pin?
Yung malaki, two twenty.
Ito.
one eighty, boss.
Itong ano, tawag nito?
two twenty na lang, boss.
Torsilyo, torsilyo ba to?
Oh, two twenty na lang, two twenty.
Ayun na mga... Ito ilang kilo lang?
two two eighty.
two eighty. Taas. Mga ilang kilo ba yan? Mga ilang kilo kaya yan? Tatlo?
two point five siguro. Tatlo, ganyan. Malaki yan, mura na nga yan. Dito rin galing yan, pinagtanggalan ko.
two fifty, kunin ko na.
Hmm?
two fifty, kunin ko na. Ito, two fifty, kunin natin. Mataas hipon ngayon, no? Mataas. Hindi man. Pero okay yung presyo niya. Pagkano ito? three hundred, no? three fifty?
Kanina po, bentahan ko three eighty.
Oo.
Ngayon, wala nang tao, three fifty na lang.
Maraming list po dito.
Sige ito, te. Te?
one fifty.
Oh, one fifty ang kilo. Kilo.
Yan, tanigi yan, three twenty.
Ito, barakuda to. Anong barakuda?
Yan yung barakuda na yan, oh.
Magkano?
Eh, two fifty.
fifty.
Oy! Boy!
Ito dalagang lapad. two sixty. Boss, magkano dito?
three hundred.
three hundred.
Tao! May tao nga dyan, oh!
three hundred.
Hindi, mga to.
two twenty. Mahal na two twenty. Yung sa ganitong lapis magkano? two hundred. Sa espada? two fifty. Boss, sapsap magkano?
three twenty, boss.
three twenty. Oh. Ito maganda, malaki. Pero meron din, meron din two fifty rito. Ito two fifty oh. two fifty, no?
Okay, so good morning, good morning, no? Good morning po sa inyo lahat. Shoutout po sa mga kababayan po natin dito sa may Navotas, dito po sa may uh, ano no? Dito po sa may uh, North Bay, yan. So dito tayo sa may kabaan po ng ano no, ng papunta doon sa may uh, Fishport. Actually, Fishport guys. Ito po, oh, ito po sa may bandang kali. Ayun, may truck na pumasok na kulay pula na tanker, ayun. Doon po yung ano guys, ha, doon po yung uh, papuntang ano, papuntang uh, Fishport sa may Navotas. Pero ito po, eh, pag diniretso nyo po ito, papunta naman po ng uh, Malabon. Malabon, pag diniretso nyo po. Kaya kung may sasakyan man kayo o motor, kung pupunta man kayo ng ano ng uh, Fishport at manggagaling kayo ng Maynila, dito na lang po kayo dumaan sa may Roxas Boulevard kasi tagos po ito ng Roxas Boulevard eh. Pag diniretso nyo po itong uh, way na to, papunta naman po ito ng Malabon. So sa may dating sa dulo, kakanan po kayo doon at papunta naman po ng C four, Navotas at saka po ng Bayan. So bali pag sumakay po kayo ng jeep dito po sa may Agora, bali dadaan po siya ng, uh, kasi kahapon may nagtanong sa atin eh, naliligaw daw siya at nasa Maynila. Kaya tinuro natin sa kaya ng ano sa may Agora. Agora ng uh, jeep, Divisoria. Dadaan ng Agora po yun eh. So di ito naman pinakita ko po sa inyo kasi guys, ito po yung ano galing ng Maynila. So kung nakamotor kayo, uh, galing Cavite, dire-diretso lang po yan, no. Yan hanggang sa makarating kayo rito sa may dito sa may papuntang uh, Fishport ng Navotas. So pag diniretso niyo po yun sa may bandulo, uh, papunta naman ng Malabon. Malabon Fishport. Yun, so walang kahirap-hirap, no. At saka kung uh, magko-commute man kayo, dito lang po yan sa may bandang uh, kanan natin. Ito po ang sa may biyaheng uh, Divisoria, Divisoria, tawag ito, Divisoria Gasak. So dadaanan niyo po yung uh, Agora at uh, baba na po kayo sa may papuntang bayan ng ano ng uh, Malabon. Okay, so tara samahan niyo ako at ano, no, mag-update tayo sa may loob ng ano, loob ng Navotas Fishport. So update tayo ng araw, ang araw po ay uh, araw ng Lunes, August ten, tama ba? Yan na naman tayo sa petsa at ang oras natin ay umaga ng uh, tawag nito, eight fifty. Okay, so good morning, good morning at salamat po sa mga nagsusubscribe po sa atin guys ha. Good morning, good morning, good morning po. Mas magkano lapu-lapu? Ate, magkano lapu-lapu, te? Ganda ng lapu-lapu.
Meron kasi lapu-lapu na eh.
twenty na lang yan.
two eighty. Talakitok, talakitok ba to? Talakitok? Talakitok ba to? Hindi, no?
Hindi. Sparta.
Ah, Spartan. Magkano dyan?
Sarap yan sinigang.
Sarap ang laman niya.
Magkano? Ay, magkano pula-pula po? two fifty. Mas mahal yung pula, no? Mas mahal. Dito muna. Ano yung maya-mayang ganyan tayo magkano? Maya-maya? Ganyan, yung kulay pula. three fifty. Ay, sorry.
Te, yung mga daga doon, te. Ayun, oh.
Laki, oh. Daming lapu-lapu.
Teka. Eh, tama na to. Diretso na to, three hundred.
three hundred.
Tumay mo na yung isda ko.
three hundred. Eh, dito magkano?
Diretso, two twenty lang.
Boss, boss, dito magkano, boss? Dito?
two eighty, oh.
two eighty. Doon, two twenty. Assorted. Ito maganda, two twenty, oh. Ganda, two twenty. Ito lapu-lapu kaya maliit. Ito lapu-lapu kaya maliit na to. Kaya si lapu-lapu maliit, kuya. Ah, kaya. Ay, dito pala, ito. Magkano? Five, ano? Magkano bisugo? Five, ano? Ah, two, ano? Magkano kuya yung kuya? Ganyan. Ito, two fifty, bisugo. two fifty. Sandaan, di ba, Kel?
Ah, one twenty.
Hindi lang po nito.
Ano, bossing? Pili na.
Magkano sa flying fish na? Flying fish ba ito, buging?
Buging.
Ah, buging.
Bigay ko sa inyo. one fifty, one fifty kaya two fifty na lang dalawa.
Hindi, hindi, hindi.
O, one thirty isa.
Hindi na.
Ito, isang daan lang.
Eh, tingin muna ako hipon. Hipon muna ako, hipon. Okay lang. Eh, tingin na, pang ano lang, pasalubong ko sa mga taga sa amin.
Thank you. Bigay ko sa mga pamangkin ko. Thank you po. Thank you. Ano yung tilapia ba yun, ay?
Alin po?
Ayan, tilapia.
Isang bato po yan, masarap pong paksiw yan, pirito.
Magkano dyan?
Sandaan ko na nga lang binibigay, one fifty ko yan eh.
Ang dami. Bili.
Sarap po niya, pag natikman niya, hanapin niyo yan.
Sandaan siyang ganyan.
Sandaan, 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 sandaan. Sa panyera po yan, yan na lang, wala na oh. Wala nang laman oh. Sandaan ko na lang bibigay sa inyo, one fifty ko yan eh.
one ninety.
Why, one seventy?
Hindi lang, hindi lang, hindi lang, hindi lang. Hindi lang.
one seventy ba? one fifty lang. one fifty lang, sir.
Okay.
Bibigay naman sana yan kung kaya lang, nahuli ka na. <laughs> Ikaw, pili ka lang saan mo gusto dyan.
Yung tanikin natin, boss.
Yan, tanigi yan, three seventy.
Ito, barakuda to, ng barakuda?
O yan yung barkuda na yan, oh.
Magkano?
Eh, two fifty.
fifty.
Oy! Pintoy!
Ah, buging. Magkano kilo dyan? Ah. Ay, sandaan. Ate dito, buo, magkano? Dito, magkano?
Ito po, two forty.
two forty. Eh, yung isang banya, isang ganito. Isang buo, magkano? Pag isang banyerang ganyan, magkano, te?
Ah, ano po? thirty-three kilos na lang po yan. Bali, thirty-three kilos sa two forty. seven nine twenty-seven.
Ah, two forty pa rin, miski ano? two forty pa rin, miski na ano. Oh, ganun.
Opo, two fifty po yan. Isang libo bigay namin kanina yan.
Ah.
O kahit sa sige, two thirty.
Sa inyo rin, sa inyo. Ganda ng ano, salmon. three eighty. Ate, dalagang lapad. two sixty. Ganda sa bawan. Boss, magkano dito?
three hundred
three hundred.
Tao! May tao nga dyan, oh!
three hundred, lapu-lapu. Yung sa ganitong lapis, magkano? two hundred. Sa espada? two fifty. Ulo. Magkano pa, kol? one eighty, labahita. Ah, labahita pala, no? Hindi pala pakol. Hindi, wala ko na. Dami, oh. Lalaki, oh.
two sixty? two forty. Eh sa ganitong talakitok magkano? two hundred. Ang dam sa bawan, no? Ay, sorry. Boss Pusit, boss. Boss Pusit. Dalawang daan. Sa yellow pin na ganito kalaki magkano? two thirty. Ang ganda ng pusit, oh. Magkano magkano pusit? two eighty. Ah, three eighty ang pusit. three eighty. Eh sa maliit? two twenty sa maliit. Magkano yung yellow pin? one sixty.
Ito sixty.
Ng gulyasan? Ay, tulingan magkano?
one seventy. Ito, ano, one ninety. Yellow pin.
one ninety.
Yan. one seventy.
Hindi lang, hindi lang, hindi lang, hindi lang. Ah, uh, tawag dito? Ah, uh, papakol. Ang laki, oh. Boss, magkano dito, papakol?
Ay, nakuha na yan, boss. Ito na lang, boss. Dito, dito.
Sa piso, kuha piso?
Alin ba yung piso? Nakuha na nga yan.
Ah, hindi, magkano kuha piso?